Yan mga kaibigan, good morning. Yan, gusto ko lang palang sabihin mga kaibigan na yung pagpapa-order natin ng Red Alingatong ay tuloy-tuloy pa rin, no mga kaibigan. So hindi lang ako nakakapag-update lagi kasi mga kaibigan laging busy, busy sa trabaho, busy sa bahay, busy sa pag-aalaga ng mga anak. Yun mga kaibigan, kaya wala tayong masyadong video or wala tayong masyadong content na nagagawa dito sa ating YouTube channel. Yan mga kaibigan, pero tuloy-tuloy pa rin mga kaibigan yung mga pagpapa-order natin ng Red Alingatong. Yan mga kaibigan, sa mga naghahanap dyan ng Red Alingatong. Yung Red Alingatong mga kaibigan, napakagandang gamot sa may mga problema sa kidney, mataas yung uric acid at iba pa mga kaibigan. Yan, sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung Red Alingatong, pwede nyong i-research yan. Napakaganda talaga ng Red Alingatong na yan. Yan mga kaibigan, available yung Red Alingatong natin lagi. So yan, PM nyo lang ako mga kaibigan sa ating FB account, Joebert Asor. Yan mga kaibigan, pwede kayo mag-PM dyan sa mga interesado ng Red Alingatong. So available pa rin mga kaibigan yung ating Red Alingatong ha. Napakagandang klase pati mga kaibigan ng Red Alingatong ko ngayon. Napakagandang klase. Yan, napakapula, no? Good variety talaga siya. So ayan mga kaibigan, update ko rin kayo ulit sa mga susunod na araw. Ayan, may dumaan kasing ibon. <laughs> Para sa mga panibago ulit nating video. No mga kaibigan, babush!